Magandang araw, magandang umaga mga kaparmer. So, welcome back ulit kayo sa Potot Vlog or Jaqs twenty fifteen Farm. So, update lang tayo mga kaparmer ano, sa ating talong. So, yan. Ah, ano mga kaparmer? Ah, isang linggo na hindi tayo nakapag-spray na ng chlorine sa ating ah, talong na ito. So, ito yung bunga niya ngayon. Ayan o. Makikita nyong lalaki. Saka ang haba ano. So, uh, laking tulong sa atin bilang magsasaka yung na-discover natin na chlorine lang yung gagamitin nating anti-fungus at saka antibacterial. Kasi hindi na lumala yung uh, mga problema niya gaya nito. So hindi na po yan lumala, ayan, hindi na po dumami. At wala na ring lapnos yung ating mga talong. So good, good quality na yung harvest natin. Mayroon lang akong napansin dito kasi ano siya, na gumamit tayo uli. Pangalawang tanim na, ah, pangalawang gamit na natin ng ano, uh, asin. So inabunuhan natin siya sa isang drum, isang kilo, tapos dalawang kilong Nitrabor at dalawang kilong Winner. So yan na yung kagandahan niya, oh, sa sobrang ano niya. So shout out nga pala doon sa mga bago nating subscriber ano, tsaka sa patuloy na sumusuporta sa ating uh, munting channel na may ganti ng Diyos ang inyong kabutihan. Shout out din sa ating anak ko. Yan. So doon nga pala sa nagtanong ano, sa uh, nagtanong comment sa comment section kung ano ba daw yung ginagamit ko rito na panlaban sa white flies. So sasagutin kita ka-farmer ng diretsahang sagot. Ako man din nagtatanong sa isip ko kung papaano ko pupuksain tong mga white flies dito. So ito yung talungan natin. Dito rin tayo nagsasuffer ngayon ng white flies. Yan o, lumilipad sila. Dami. Hindi talaga siya ma uh, puksa ng husto. Pero mayroon lang tayong mga ginagamit dito, gaya nga ng BioOptimax, uh, Cypermethrin at saka <clears throat> tawag nito, Parapest. Yun lang ang ginagamit ko rito, at saka yung paspat. So yun lang ka-farmer, tiisin na lang natin, saka huwag natin kalimutan yung mag-spray every tapos harvest. Uh, pwede kita siguro bigyan ng advice kung okay lang sa inyo. Halimbawa naman, eh, puro lang naman talong yung sa tanim ninyo, wala kayong ibang tanim gaya ng ampalaya.
Pwede siguro gamitin ninyo yung ten milliliters na silicron. Pwede yon pang alternate ninyo sa ano, kung marami talaga siya. Kasi kukulot to eh. Kukulot to pag tinama, pag marami masyado yung ano, aphids at saka white flies itong dulo ng ating talong. So yun, silicron. Pwede nyong gamitin, pero kung mayroon kayong ano, ampalaya, wag na muna kayong gumamit ng silicron, tiisin na lang natin. Hindi ko rin alam kung ano, kung tawag nito, kung ano talaga yung pangpuksa sa white flies. Pero sa akin kasi dito, hindi na ako gumagamit ng silicron dahil hindi ko siya magamit sa aking ampalaya. Kasi pag silicron gamitin mo sa ampalaya, talagang kukulot yun. Kukulot yung kanyang, kanyang mga dahon. So yan, no, makikita nyo. Sana makita nyo mga kaparmer, no? Marami yan. So ah, ito nga pala yung kauna-unahan nating talong na inisprehan ng ano, chlorine. Kaya masasabi ko dito, ah, sa ngayon, napakalaking ano na, napakalaking ginhawa na hindi na ako gumagamit ng mga fungicide, kung ano-ano pang fungicide sa aking talungan. Nakasurvive naman siya eh mga kaparmer. Nakasurvive naman siya. So ito, naghahanda na kami para taniman na lang to. Tataniman na to ng bago na ating Calixto F one, second batch na. So <clears throat> ibahin natin yung estilo dito. Susundin natin yung guide ng <clears throat> ating label ng ano. So S to S. So ayan na. So ayan na yung bago nating ano, Calixto F one. Yan. Malapit-lapit dalawang libo yung puno yan. So sana makapasurvive tayo ng mga one five ka puno. So sa ngayon mga kaparmer, yun lang sigurong update ko. Ay, pinakita ko lang sa inyo yung mga resulta, saka yung patuloy na ano, na paggamit ko ng chlorine dito sa aking sakahan. Wala akong ibang ginagamit na fungicide maliban sa ano, sa chlorine na lang talaga mga kaparmer. So yun lang, naway ingatan ng Diyos ang inyong sangbahayan mga kaparmer. Salamat sa Diyos sa inyong patuloy na suporta.